Kumusta mga boss? Welcome sa BoxTalks PH, Usapang Kamao, let's go! Alright mga boss, pag-usapan natin ngayon ang isa sa pinaka-iniiwasang boksingero sa mundo ng boxing ngayon, parang ex na ayaw nang makita ng dating jowa. Walang iba kundi ang IBF World Super Welterweight Champion, ang undefeated knockout artist na si Bakhram Murtazaliev. Oo mga boss, ito yung boksingerong kahit may hawak na titulo, ayaw lapitan ng mga kalaban. Eh kasi naman, halos lahat ng suntok niya parang one-way ticket to dreamland, diretso sa tulog ang katapat. Ayon sa ating maasahang boxing insider na si Don Rafael nitong nakaraang Lunes ng gabi, nagkaroon daw ng mainit na argumento sa pagitan ni Bakhram Murtazaliev at ng kanyang mandatory challenger na si Josh Kelly. At ayon pa sa report, official na raw ang purse bid. Ibig sabihin, tuloy na tuloy na ang laban nila. Ang Matchroom Boxing ang magpo-promote ng laban at ang target date ay ngayong Enero sa England. Wala pa lang eksaktong venue pero sigurado akong magiging mainit ito kahit winter doon. Siguradong pawisan ang mga manonood. Si Josh Kelly, mga boss, ay may record na 17 panalo, isang talo at isang draw, kasama pa diyan ang 9 na knockouts. Magaling din tong batang ito, may bilis at forma, pero yung kalaban po niya ngayon, ibang klase mga boss. Parang binibigyan ka ng suntok ni Thanos at umasa kang doon ka na magigising sa infirmary. Ang interesting pa, si Josh Kelly daw ayaw lumaban noon kay Jaron Boots Ennis kasi feeling niya daw hindi magandang timing para sa world title fight. Pero ngayon, haharap siya sa halimaw na si Murtazaliev. Aba, ibang tapang ito mga boss. Simula nang talunin ni Murtazaliev si Tim Tszyu noong nakaraang taon, wala nang gustong lumaban sa kanya. Literal, ghosted siya ng mga kalaban mga boss. Parang niligawan mo pero seen zone fund lang ang sagot. Sina Sebastian Fundora, Jaron Ennis, Vergil Ortiz Jr. at Xander Zayas. Lahat sila walang gustong tumapat. Kahit na may hawak siyang world title, parang hot potato na ayaw mahawakan. Kaya nga halos isang taon na siyang nagpo-post sa social media tungkol sa kung gaano siya iniiwasan ng mga kapwa boksingero. Sabi nga ng mga fans, bakit ganon? May title na nga pero wala pa ring laban. Eh kasi mga boss, iba ang tunog ng suntok na Murtazaliev, parang martilyong may wifi, laging may connection. Pero teka, hindi lang yan ang balitang pumutok ngayon dahil sa kabilang division, meron ding confirmed na laban na tiyak na magpapainit ng Enero 2025. Matapos ang ilang delay at rumor, tuloy na tuloy na ang laban sa pagitan ng WBC World Super Lightweight Champion Subriel Matias at ng kanyang mandatory challenger, ang undefeated British prospect Dalton Smith. Ayon sa ulat, magaganap ito sa Enero 10 sa Barclays Center, Brooklyn, New York. At mga boss, siguradong magiging bakbakan ito ng mabilis, malakas at matapang. Si Dalton Smith ay may record na 18 panalo, walang talo at 13 knockouts. Batang gutom sa kasikatan. Pero teka, akala mo ba sa UK gagawin ang laban? Hindi, dahil natalo raw ang Matchroom Boxing sa first bid laban sa Fresh Productions na promoter ni Subriel Matias. Ang halaga, mahigit 200,000 dolyar na pagkakaiba. Ay, Kaya ngayon, ang laban ay lilipat sa Brooklyn, New York, na kung saan mas marami ang mga Puerto Rican fans ni Matias, parang home court advantage na rin ayon pa sa report. Ang unang press conference at face-off nila ay gaganapin sa Nobyembre 10. Aba, siguradong magiging mainit yan. Makikita mo pa lang ang stare down, parang dalawang leon na nag-aagawan sa karne. Kaya mga boss, kung boxing fan ka talaga, lalo na kung Pinoy boxing junkie ka tulad natin dito sa BoxTalks PH, aba, punong-puno ang Enero 2025. Meron kang Murtazaliev versus Kelly para sa IBF title at Matias versus Smith para sa WBC belt. Isang buwan, dalawang world title fights, parehong garantisadong suntukan na walang atrasan. Kaya mga boss, na ano sa tingin nyo, may pag-asa ba si Josh Kelly laban sa halimaw na si Murtazaliev at si Dalton Smith? Kaya bang pabagsakin ang bangis ni Matias? I-comment nyo sa baba, mga idol. Gusto kong malaman ang prediction nyo. At syempre, huwag kalimutang i-like, share at subscribe kung gusto nyo ng real talk, kwela at solid na boxing updates dito lang sa BoxTalks PH. Peace out, mga boss! Let's go!